Hi, si Father Butch Bombase O P po ito ng U S T Legazpi sa Kumustahan sa U S T L Campus. At ngayon, nandito po ako sa U S T Legazpi Hospital at ating kukumustahin ang mga social worker na walang iba. Ano pangalan pala ni ano?
Hello po, um, Yula po, Miss Yula.
Yola.
Yula.
Ah,
Mm. Ako po si Floraline Bodoso. You can call me po Flo.
ah, Flo, okay. Si Yola saka si Flo.
Miss Yula po.
Okay. So, ilan, uh, ano pala ang trabaho ninyo rito?
Ay, kami pong pandalawa ay um, social workers po.
Ah, social work. Alam mo, na, nadatnan ko sila, marami silang ginagawa. Pero makikita natin dito na uh, bilang social worker ng U S T Legazpi Hospital, ano ba ang naiambag nito sa pasyente?
Um, first of all, yung makatulong talaga and pag-assist ng mga client. Um, bale, ang mga clients namin dito is uh, category O P D, mga inpatient, and especially mga dialysis patient po. Mm.
Okay. Ibig sabihin talaga, itong social worker at social work department o dito sa U S T Legazpi Hospital, talagang malaking ambag ito sa pagtulong sa mga pasyente. Yon, napakaganda ang ginagawa ninyo. Paano pala ninyo, sabi pagtulong, paano niyo natutulungan ang pasyente uh, sa, sa social worker? Paano niyo natutulungan?
Um, natutulungan namin sila. Uh, maraming ano, ways para matulungan sila.
Okay.
Especially pag lumapit po sila dito, so subject po sila for ano, um, interview, assessment, and gagawa kami ng case study. And then next po naman is yung referral system na tinatawag sa mga funding agency or na available dito or mga in partnership po sa hospital. So parang ganun po siya. Pwedeng i-classify ang pasyente na as indigent and financially incapacitated or incapable. So um, pasok siya sa medical assistance under sa D O H na program po.
Ah, napakaganda pala ang tulong na gagawa ninyo. Ano? Ngayon, bilang mga social worker dito sa U S T Legazpi Hospital, kukumustahin ko kayo personally. Kumusta ka naman?
Um, okay naman po ako, Father. Uh, masaya naman po sa work.
Masaya ka? Aha.
Lalo na na pa-practice ko yung purpose ko as a social worker po dito, lalo na sa hospital setting. So, as a secretary.
O, tanungin natin si Flo. Flo, kumusta ka?
Ayos naman po, Father. Um, actually, uh, yes naman, despite nga um, uh, nakaka-experience tayo ngayon ng mga bad weather, um, ganun, patuloy pa din yung trabaho natin.
Masaya ka ba? Ah, yes, oo.
Siyempre, to serve para sa welfare ng mga ating mga clients or patient po.
Ayan. Eh, ngayon, imbitahan natin kung sakali may mga gusto magpa-hospital, ah, kung ba may sakit at gusto magpa-hospital.
Ah.
Eh, sige nga, Flo, ikaw muna magsalita.
Ah, sige po.
Imbitahin mo yung mga ah, sino ang gusto magpa-hospital dito.
Um, Um, Okay.
Ano? Sige.
Sa mga clients po or sa mga patient na ah, may ah, nararamdaman, kung gusto magpakonsulta, pwede po kayo, open na open po or welcome po kayo sa U S T Legazpi Hospital po.
Okay, si Yola.
Then kung nangangailangan naman po kayo ng assistance, medical assistance or financial assistance sa mga laboratory, medicine, sa hospital bill nyo man po, huwag po kayong mahihiyang lumapit sa social services kasi po nandito kami mga social workers, um, happy to serve and to help you po sa mga assistance para sa mga kailangan nyo or medical needs nyo po.
Yan, napakaganda yung mga binahagi ninyo. At uh, sana ah, pagpalain lalo, lalo kayo ng Diyos.
Thank you po.
Ano? So, bendisyonan ko kayo muna, no? Ay, yuko niyo ang mga ulat, hingin natin sa Diyos, sa ngalang Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa pagtawag ninyo sa amin upang man- magpakapaglingkod. Tulungan po ninyo si Yola at si Flo sa kanyang magawain at uh, ihadya po ninyo sila sa anong mga masasama. Uh, bigyan niyan po sila, bigyan mo po sila ng kanilang mga pangangailangan upang patuloy silang makapaglingkod sa iyo. Kaya Panginoon, bendisyon po sila sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Thank you po.
Congratulations!
Thank you po, Father.
Congratulations and more power!